Minsan ba ay napapaisip ka kung bakit may mga taong mabait sa harap mo, pero iba ang pakay sa likod ng kanilang mga ngiti? O kaya naman, bakit kahit gaano mo pasubukang intindihin ang isang tao, palagi kang nauuwi sa pagkakamali? Ito ang misteryo ng kalikasan ng tao, isang mundo ng damdamin, motibo, at lihim na hindi laging nakikita ng mata. Sa aklat na The Laws of Human Nature ni RobertGreene, matututunan natin kung paano basahin ang ugali, kilos, at tunay na intensyon ng tao. Ang sinumang makakaintindi nito ay may kakayahang makita ang likod ng maskara na madalas ay suot ng bawat isa sa atin. Ngayong sa video na ito, sisimulan natin ang paglalakbay sa likod ng bawat emosyon at desisyon ng tao. Hindi lang ito simpleng kaalaman, ito ay sandata na magagamit mo para hindi malinlang at para mas maintindihan kung paano kumikilos ang mundo sa paligid mo. Sa pagtalakay natin sa mga batas ng kalikasan ng tao, matutuklasan mo kung gaano kahalaga ang pagkilala sa mga tunay na motibo dahil ang hindi nakakaunawa sa human nature ay laging nagiging biktima nito. Ang kaalaman dito ang nagiging linya sa pagitan ng mga gumagabay at ng mga ginagabayan. Kung handa ka nang alamin ang pinakamalalim na sikreto ng isipan at damdamin ng tao, manatili ka hanggang dulo. Dahil dito, matututunan mo ang sining ng pagkilala, pag-unawa, at paggamit ng The Laws of Human Nature bilang pinakamalakas mong kalasag at pinakamatinding sandata. Law number 1, the Law of Irrationality. Master your emotional self. Lahat tayo ay likas na emosyonal na nilalang. Bago pa man tayo mag-isip gamit ang lohika, ang emosyon na agad ang nangingibabaw. Ang problema, kapag pinairal natin ang bugso ng damdamin, madalas ay maling desisyon ang ating nagagawa. Ang galit, selos, o sobrang tuwa ay kayang magbulag sa atin. Ang batas na ito ay nagtuturo na kailangan mong maging maestro ng sarili mong emosyon. Hindi ibig sabihin na pipigilan mo ang nararamdaman mo, kundi matutunan mong kontrolin ito. Kapag marunong kang magpigil at mag-isip ng malinaw sa gitna ng kaguluhan, mas kaya mong makita ang mas tamang direksyon. Ang mga taong hindi marunong magkontrol ng emosyon ay nagiging madaling target. Madali silang manipulahin sapagkat isang pindot lang sa kanilang damdamin, kaya mo silang paikutin. Dito pumapasok ang tunay na kapangyarihan, ang kakayahang manatiling kalmado kahit ang lahat sa paligid ay nagkakagulo. Kung gusto mong magtagumpay, kailangan mong sanayin ang sarili mong isip na hindi basta-basta bumigay. Magmasid ka muna bago kumilos. Huwag agad magpapatangay sa bugso ng damdamin. Tandaan, ang tunay na malakas ay hindi ang sumisigaw ng emosyon, kundi ang tahimik na nagmamasid at nagdedesisyon ng malinaw. Kapag nakamit mo ang mastery sa iyong emosyon, mas nagiging imposible kang kontrolin ng iba. Ikaw ang may hawak ng sarili mong kapalaran at hindi ka basta-basta nagiging alipin ng takot, galit o tukso. Ito ang unang hakbang para talagang maintindihan at magamit ang laws of human nature.
Law number 2, the law of narcissism. Transform self-love into empathy. Ang lahat ng tao ay may halong narcissism o labis na pagkahumaling sa sarili. Natural ito, ngunit kapag sobra, nagiging bulag tayo sa katotohanan at sa damdamin ng iba. Ito ang nagiging dahilan kung bakit maraming tao ang nahuhulog sa maling desisyon at pagkasira ng relasyon. Sa kasaysayan, si Napoleon Bonaparte ang isang matinding halimbawa ng narcissism. Dahil sa sobrang kumpiyansa sa sarili at kawalan ng pakikinig sa kanyang mga general, ipinilit niya ang pagsalakay sa Russia. Ang resulta, libo-libong sundalo ang nawala at ang kanyang imperyo ay bumagsak. Sa kasalukuyan, ang aral dito ay malinaw. Kung puro sarili lang ang iniisip, ikaw mismo ang sisira sa sarili mong tagumpay. Kailangan mong baguhin ang narcissism tungo sa empathy, ang kakayahang makita at maramdaman ang pananaw ng ibang tao. Kapag kaya mong basahin ang emosyon at motibo ng nasa paligid mo, mas madali mong mahuhulaan ang kanilang kilos. Mas nagiging madali para sa'yo na impluwensyahan sila at paikutin ang sitwasyon nang hindi sila nagdududa. Ito ang tunay na kapangyarihan sa modernong panahon. Ang pagkontrol sa sarili mong narcissism at paggamit ng empathy bilang sandata. Sa ganitong paraan, nagiging imposible kang talunin dahil hawak mo hindi lang ang sarili mong damdamin, kundi pati emosyon ng mga tao sa paligid mo. Law number 3, the law of role-playing, people wear masks. Sa mundo ng tao, bihira ang nagpapakita ng tunay na sarili. Kadalasan, lahat tayo ay may suot na maskara upang maprotektahan ang ating kahinaan, upang makuha ang tiwala ng iba, o para lamang maitago ang ating tunay na intensyon. Sa kasaysayan, si Queen Elizabeth I ng England ay mahusay na gumamit ng role-playing. Sa harap ng kanyang mga tao, isa siyang mapagmahal at matatag na reyna. Pero sa likod ng maskarang iyon, siya ay isang estratehista na handang gamitin ang imahe upang kontrolin ang kanyang kaharian at kalaban. Sa kasalukuyan, ganito rin ang nangyayari. Sa trabaho, relasyon, at kahit sa social media, lahat ng tao ay nagpe-present ng bersyon ng kanilang sarili na gusto nilang makita ng iba. Ang hindi nakakaunawa dito ay madaling nalilinlang. Kung marunong kang makakita sa likod ng maskara, mas mabilis mong mababasa ang tunay na damdamin at motibo ng isang tao. At kung marunong kang magsuot ng sariling maskara, mas kaya mong kontrolin ang impresyon at sitwasyon sa iyong pabor. Kaya tandaan, huwag kang maniwala agad sa unang anyo na ipinapakita ng iba. Sa larong ito, ang nakakaintindi ng maskara ang siyang tunay na nakakahawak ng kapangyarihan. Law number 4, the law of compulsive behavior. People never change their patterns. Bawat tao ay may nakaukit na pattern ng pag-uugali. Kahit anong mangyari, paulit-ulit nilang ginagawa ang parehong kilos, mabuti man o masama. Kapag hindi mo ito nakita, mauulit at mauulit kang masasaktan o malilinlang. Sa kasaysayan, si Julius Caesar ay kilalang mahusay na makabasa ng ganitong pattern. Nakita niya ang paulit-ulit na pagkakanulo ng ilan sa kanyang mga kaalyado. Dahil dito, naging handa siya sa mga pagtataksil at ginamit ito para palakasin lalo ang kanyang kapangyarihan. Sa kasalukuyan, ganito rin ang dapat mong gawin. Kapag may taong paulit-ulit na sinisira ang tiwala mo, huwag mong asahan na magbabago sila. Ang kanilang ugali ay nakabaon na sa kanilang pagkatao. Kung matututo kang makakita ng pattern ng tao sa kilos, salita at desisyon, para ka nang may mapanagabay, hindi ka na madaling maloko at kaya mong hulaan ang magiging galaw nila bago pa man ito mangyari. Ang tunay na lakas ay nasa kakayahang kilalanin at gamitin ang mga pattern na ito. Kapag alam mo kung sino ang uulit ng kanilang pagkakamali, madali mo nang mapaposisyon ang sarili mo para ikaw ang palaging panalo. Law number 5, the law of covetousness. People always want what they can't have. Isa sa pinakamalakas na puwersa sa kalikasan ng tao ay ang pagnanasa sa bagay na ipinagkakait. Kapag ang isang bagay ay mahirap makuha, mas nagiging kaakit-akit ito. Ito ang lihim na nagpapagalaw sa karamihan ng desisyon at kagustuhan ng tao. Sa kasaysayan, makikita natin ito sa panahon ni Cleopatra ng Egypt. Ginamit niya ang kanyang pagiging rare at untouchable para mabighani sina Julius Caesar at Mark Antony. Sa halip na ibigay agad ang sarili, pinanatili niya ang misteryo at distansya na siyang nagpasunog ng mas matinding pagnanasa. Kung iisipin, lahat ng tao ay biktima ng batas na ito. Kapag sobrang dali mong makuha, nawawala ang halaga mo. Pero kapag marunong kang magtago ng kaunting distansya or kontrolin kung ano lang ang ipinapakita mo, mas lalo kang pinahahalagahan. Sa kasalukuyan, pwede mo itong gamitin sa relationships at trabaho. Halimbawa, kung palagi kang available sa isang tao, mabilis kang magiging boring sa kanila. Pero kung marunong kang magpakita ng limitadong oras at atensyon, mas lalo kang hahanapin. Isa pang halimbawa, sa negosyo, ang mga brand ay gumagamit ng scarcity. Kapag sinabing limited edition or last three stocks only, biglang nagiging mas kaakit-akit ang produkto. Hindi dahil sa kalidad nito, kundi dahil sa takot ng tao na mawalan ng pagkakataon. Kaya kung gusto mong magtagumpay sa modernong panahon, huwag mong ibigay agad lahat. Panatilihin ang halaga mo sa pamamagitan ng pagiging bihira, kontrolado at hindi madaling maabot. Sa ganitong paraan, ikaw ang laging hinahabol at hindi ikaw ang naghahabol. Law number 6, the law of short-sightedness, ang batas ng mababaw na paningin. Karamihan sa tao ay nakakulong sa kasalukuyan. Ang iniisip lang nila ay ang pansamantalang kasiyahan, ang mabilis na resulta, ang agarang pakinabang. Dahil dito, madali silang nalilinlang ng mga taong may mas malawak na pananaw at may kakayahang mag-isip para sa kinabukasan. Kung ikaw ang may mas malayong tingin, ikaw ang laging may hawak ng kontrol. Sa kasaysayan, makikita natin ito kay Napoleon Bonaparte. Habang abala ang kanyang mga kalaban sa mga panandaliang tagumpay, pinaplano na niya ang mas malalaking hakbang para sakupin ang buong Europa. Ang kanyang malalim na pananaw sa hinaharap ang nagbigay sa kanya ng kalamangan laban sa mga hari at emperador na nakatingin lang sa kasalukuyan. Sa huli, ang pananaw niya ang naging susi sa kanyang kapangyarihan. Ang katotohanan, karamihan ng tao ay hindi nakikita ang long-term consequence ng kanilang mga desisyon. Pinipili nila ang madali kahit pa masisira ang kinabukasan.
Dito pumapasok ang kapangyarihan ng mga taong marunong magplano at maghintay ng tamang panahon. Ang nakikita ng iba ay saglit na kaligayahan, pero ikaw, nakikita mo ang kabuuang laro. Sa kasalukuyan, makikita ito sa mundo ng pera. Maraming tao ang bumibili agad ng luho kapag nagkapera, imbes na mag-invest. Ang resulta, nauubos ang yaman at nananatiling walang ipon. Pero ang taong marunong magplano ng pangmatagalan, katulad ng pag-i-invest sa business or stocks, sila ang nagiging tunay na makapangyarihan. Ang pagkakaiba ay disiplina at malayong pananaw. Isang halimbawa pa, sa relasyon, kung palagi mong inuuna ang pansamantalang emosyon, madali kang magkamali ng partner o desisyon. Pero kung titignan mo ang long-term character ng tao, kung anong uri siya pagdating ng 5 o 10 taon, mas makakaiwas ka sa sakit at pagkatalo. Ang totoong karunungan ay nakikita kung ano ang hindi nakikita ng iba. Kaya para maging malakas, kailangan mong lumayo sa pagkabulag sa kasalukuyan. Isipin mo palagi ang pangmatagalang epekto ng bawat galaw mo. Sa isang mundong puro instant gratification, ang taong marunong maghintay at magplano ang laging nagtatagumpay. Tandaan, ang hinaharap ay pinaghahandaan, hindi hinuhulaan. Law number 7. The Law of Defensiveness. Ang batas ng pagtatanggol. Kapag naramdaman ng tao na sila ay inaatake o kinukwestiyon, natural nilang reaksyon ay magtanggol. Kahit gaano kaliit ang puna o kritisismo, madalas ay nagreresulta ito sa pagtutol at galit. Ito ang dahilan kung bakit napakahirap baguhin ang isip ng isang tao sa pamamagitan ng direktang pagtutuligsa. Sa kasaysayan, makikita ito sa mga emperador at hari na naging pabagsak dahil sa sobrang pagiging defensive. Kapag may tumutuligsa sa kanila, imbes na makinig, sila ay nagagalit at naghihigante. Ang resulta, mas lalong lumalaki ang kanilang mga kaaway at bumabagsak ang kanilang pamumuno. Ang sobrang pagiging defensive ay nagiging sariling bitag. Ang sikreto ay huwag mong direktang kalabanin ang pananaw ng tao. Kung gusto mong baguhin ang kanilang isip, kailangan mong gumamit ng impluwensya at hindi ng banggaan. Kapag naramdaman nila na hindi ka kaaway, mas nagiging bukas ang kanilang isip. Ito ay parang pagpasok sa kanilang mundo nang hindi nila napapansin. Sa kasalukuyan, makikita ito sa trabaho. Kapag pinuna mo ang isang kasama sa harap ng iba, madalas ay magtatanggol siya at hindi tatanggap ng iyong payo. Pero kung kakausapin mo siya ng pribado at mahinahon, mas malaki ang tsansang makinig siya at baguhin ang kanyang gawi. Ang tamang paraan ng pakikipag-usap ang nagdidikta ng resulta. Sa relasyon, ganito rin ang nangyayari. Kapag palagi mong kino-question o sinisisi ang partner mo, mas lalo silang lalayo at magtatanggol ng sarili. Pero kung ipapakita mo ang malasakit at gagamit ng mas banayad na approach, mas magiging bukas sila sa pagbabago. Ang paraan ng iyong pananalita ay mas makapangyarihan kaysa sa mismong nilalaman nito. Kaya para maging makapangyarihan, tandaan ang batas na ito. Huwag mong atakihin ang defensive wall ng tao, bagkus hanapin ang likas na daan patungo sa kanilang loob. Ang taong marunong umiwas sa banggaan at gumamit ng diskarte ay siyang laging nagtatagumpay. Sa huli, mas malakas ang impluensya ng banayad na kamay kaysa sa matalim na espada.
Law number 8, the Law of Self-Sabotage, ang batas ng sariling pagkawasak. Kadalasan, ang pinakamalaking kaaway ng isang tao ay hindi iba, kundi ang sarili niya mismo. Sa tuwing inuuna natin ang emosyon kaysa sa lohika, madalas nauuwi ito sa maling desisyon. Ito ay may tendensyang paulit-ulit na sirain ang kanilang sariling oportunidad dahil hindi nila kayang kontrolin ang sarili. Sa kasaysayan, maraming dakilang pinuno ang bumagsak dahil sa sariling kahinaan. Halimbawa, may mga general na natalo hindi dahil sa kakulangan ng hukbo, kundi dahil sa labis na kayabangan at pagwawalang bahala. Sa kanilang pag-aakala na sila ay hindi matatalo, sila mismo ang naghukay ng kanilang sariling pagbagsak. Ito ang klasikong anyo ng self-sabotage. Ang batas na ito ay nagsisilbing babala. Bantayan mo ang sarili mong ugali dahil ito ang tunay na nakakaapekto sa iyong kapangyarihan. Kapag hindi mo alam ang iyong kahinaan, ito ang gagamitin ng iba laban sa iyo. Ang taong marunong kilalanin ang kanyang sarili ay may kalamangan sa laban. Sa kasalukuyan, makikita ito sa mundo ng trabaho. Isang taong maaaring magkaroon ng magandang posisyon. Ngunit dahil sa kanyang ugaling hindi makontrol ang galit o pagiging pabaya, siya rin ang dahilan ng kanyang pagbagsak. Kapag hindi natin natutunan ang disiplina, tayo mismo ang sisira sa ating mga pangarap. Sa personal na relasyon, ganun din ang sitwasyon. Maraming tao ang nawawala ang tiwala ng iba dahil sa paninira, selos o sobrang pagiging makasarili. Sa halip na magpatibay ng koneksyon, sila mismo ang naglalayo sa mga taong nagmamahal sa kanila. Sa huli, sila ang natitirang mag-isa dahil sa sariling gawa. Kaya para maging makapangyarihan, kailangan mong bantayan ang iyong mga ugali at emosyon. Ang tunay na lakas ay hindi lang laban sa labas, kundi laban din sa sarili. Tandaan, ang taong marunong magpigil at magdisiplina sa sarili ay hindi madaling talunin dahil hindi siya kayang wasakin ng sariling kamay. Law number 9, the Law of Repression. Ang batas ng pagtatago ng tunay na damdamin. Maraming tao ang nagtatago ng kanilang tunay na emosyon. Inipit ito sa ilalim ng kanilang isipan. Ngunit ang totoo, ang anumang damdaming hindi pinapansin ay hindi nawawala, ito ay lumalabas sa ibang paraan. Kapag hindi natin hinaharap ang ating galit, takot o pagkabigo, dumarating ito bilang stress, pagkakamali, o biglaang pagsabog ng emosyon. Sa kasaysayan, makikita ito sa mga hari at reyna na nagbabalatkayo ng katahimikan sa harap ng kanilang nasasakupan. Ngunit sa likod ng mga ngiti, nagkukubli ang paranoia at galit na kalaunan ay sumabog bilang diktadura at panunupil. Ang hindi nila pagkilala sa sariling damdamin, ang naging ugat ng kanilang malupit na pamumuno. Ang batas na ito ay nagtuturo na ang pagtanggi sa sarili mong emosyon ay isang uri ng pagpapahina. Ang hindi pagkilala dito ay parang pag-ipon ng apoy sa loob ng sarili. Sa oras na hindi na ito makayanan, bigla itong sasabog at magdudulot ng mas malaking pinsala kaysa kung hinarap mo ito ng maaga. Sa kasalukuyan, makikita natin ito sa mga taong nagtatrabaho. Marami ang nananahimik at tinitiis ang galit o frustration. Ngunit kalaunan, napapansin mo na lang na bumibigay sila, nawawalan ng gana, nagiging tamad, o nagkakaroon ng health issues. Ang pinipigilang emosyon ay nagiging lason sa katawan at isip. Sa relasyon naman, ang pagtatago ng totoong nararamdaman ay nagiging simula ng pagkasira. Kapag hindi ipinapahayag ang sama ng loob, unti-unting naiipon ang lamat hanggang sa sumabog ito sa isang malaking away. Sa halip na maging malusog na koneksyon, nagiging isang relasyon na puno ng distansya at galit. Kaya kung nais mong maging makapangyarihan, kailangan mong matutong kilalanin at hawakan ang iyong emosyon, hindi itago ang mga ito. Ang tunay na control ay hindi pagtanggi, kundi ang kakayahang ilabas ang damdamin sa tamang paraan at tamang oras. Ang taong marunong magpahayag ng kanyang nararamdaman ng may disiplina ay mas matibay kaysa sa nagkukubli sa likod ng katahimikan. Law number 10, the Law of Envy, ang batas ng inggit. Isa sa pinakamalakas na emosyon ng tao ay ang inggit. Kahit gaano pa kagaling o kayaman ng isang tao, laging may titig na naghahanap ng butas at nais siyang hilahin pababa. Ang inggit ay parang lason na unti-unting kumakain sa puso at isipan ng tao. Kaya kung hindi mo ito makikilala, madali kang madadala ng galit at selos ng iba. Sa kasaysayan, makikita ito sa mga makapangyarihang pinuno tulad ni Napoleon. Marami ang humanga sa kanyang lakas, ngunit higit na marami ang nainggit. Ang inggit na ito ang nagtulak sa mga bansa na magsama-sama laban sa kanya, na kalaunan ay naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Minsan, hindi ka natatalo dahil mahina ka, kundi dahil sa inggit ng iba. Ang batas na ito ay paalala na huwag mong ipagmayabang ang iyong mga tagumpay. Ang sobrang pagyayabang ay parang apoy na nagpapasiklab ng inggit sa paligid mo. Sa halip, matutong magtago ng ilan sa iyong lakas at tagumpay upang hindi ito gawing target ng mga taong naiinggit. Ang pinakamalakas ay madalas nagtatago ng kanilang tunay na kapangyarihan. Sa kasalukuyan, makikita mo ito sa social media. Kapag masyado kang nagpo-post ng iyong yaman, relasyon o tagumpay, mas marami kang naaakit na inggit at kritisismo. Ang mga taong ito ay gagawa ng paraan para sirain ka, kahit hindi mo sila inaapektuhan. Kaya ang karunungan ay nasa pagpili kung ano ang ipapakita mo sa mundo. Sa trabaho naman, ang masyadong pagpapakita ng iyong galing ay maaaring sa magudyok ng inggit mula sa katrabaho o mismong boss mo. Kapag hindi mo ito na-handle ng tama, sila mismo ang hahanap ng paraan para pabagsakin ka. Minsan, mas ligtas ang magkunwaring tahimik kaysa maging sentro ng inggit. Kung nais mong manatiling makapangyarihan, huwag mong kalimutan na ang inggit ay hindi mawawala sa tao. Ang mafasakromolos ay kontrolin kung paano mo haharapin ito. Matutong magtago, magpakumbaba, at huwag hayaang maging target ng mga mata na puno ng selos. Ang taong marunong kumilos sa harap ng inggit ang laging nakakaligtas sa mga patibong ng iba.
Law number 11, the Law of Grandiosity, ang batas ng pagkakasobra sa sarili. Ang tao ay may likas na tendensya na palakihin ang kanilang tingin sa sarili. Kapag nakamit nila ang tagumpay, iniisip nila na hindi sila matatalo, na parang sila ay nasa itaas ng lahat. Ito ang tinatawag na grandiosity, isang ilusyon ng walang hangganang kapangyarihan. At kapag pinairal ito, kadalasan, ito rin ang nagiging sanhi ng pagbagsak. Sa kasaysayan, makikita ito kay Adolf Hitler. Sa simula, matagumpay siyang nakakuha ng kapangyarihan at sinakop ang maraming bansa. Pero dahil sa sobrang kumpiyansa at ilusyon na siya ay hindi matatalo, ginawa niya ang maling desisyon na lusubin ang Russia. Ang kanyang grandiosity ang nagdala sa kanya sa kapahamakan. Sa ating panahon, maraming tao ang nahuhulog sa parehong bitag. Kapag nagtagumpay sa negosyo, iniisip nila na hindi na sila magkakamali. Dahil dito, nagiging pabaya sila, gumagawa ng mga desisyong walang ingat, at kalaunan ay nalulugi. Ang sobrang kumpiyansa ay kasing delikado ng kawalan ng tiwala sa sarili. Minsan makikita rin ito sa social media influencers o celebrities. Dahil sa dami ng taong humahanga sa kanila, nagiging pakiramdam nila ay sila ang sentro ng mundo. Pero kapag may isang maling galaw, mabilis ding nawawasak ang kanilang reputasyon. Ang ilusyon ng pagiging hindi kayang talunin ay mabilis na nababasag. Sa trabaho o relasyon, kapag sobra ang tiwala sa sarili at iniisip mong wala kang kailangang baguhin, unti-unti kang nagiging bulag sa iyong kahinaan. At doon pumapasok ang panganib. Kapag hindi mo alam ang iyong limitasyon, mas mabilis kang mapapahamak. Kaya ang tunay na malakas ay laging handang magtanong at matuto. Kung nais mong manatiling makapangyarihan, kailangan mong iwasan ang grandiosity. Alalahanin na ang tunay na tagumpay ay hindi lang nakukuha, kundi pinapanatili sa pamamagitan ng disiplina, kababaang loob, at pagkilala na lahat ng tao, kahit gaano pa kalakas, ay may limitasyon. Ang taong marunong kumilala sa kanyang hangganan ay ang totoong nagtatagal sa laban. Law number 12, the Law of Gender. Rigidity, ang batas ng paninigas sa pagitan ng kasarian. Ang bawat tao ay may halong masculine at feminine energies. Ngunit karamihan ay nakakulong sa iisang imahe ng kasarian na itinakda ng lipunan at ito ang naglilimita sa kanilang tunay na potensyal. Ang pagiging masyadong matigas sa gender role ay nagiging sanhi ng kahinaan sa pag-unawa at pakikitungo sa iba. Sa kasaysayan, si Queen Elizabeth I ng England ay mahusay na gumamit ng batas na ito. Kahit siya ay isang babae sa panahon na nangingibabaw ang mga lalaki, marunong siyang magpakita ng tapang at disiplina tulad ng isang hari, habang ginagamit din ang lambot at charm ng pagiging babae. Dahil dito, nagawa niyang manatili sa trono ng matagal. Sa modernong panahon, makikita natin ito sa mundo ng negosyo. Isang babaeng leader na marunong magpakita ng tapang sa desisyon, ngunit nananatiling sensitibo sa emosyon ng kanyang team, ay mas nakakahikayat ng respeto at tiwala. Ang balanse ng masculine at feminine traits ang nagbibigay ng tunay na lakas. Kung ikaw ay masyadong kumakapit sa iisang gender image, halimbawa, puro tapang lang o puro lambot lang, nagiging predictable at limitado ka. Pero kapag natutunan mong balansehin ito, kaya mong umangkop sa kahit anong sitwasyon at mas nagiging epektibo ka sa pakikipag-ugnayan, maging sa personal na relasyon, malaking tulong ang batas na ito. Kapag marunong kang gumamit ng assertiveness ng masculine at empathy ng feminine, mas nagiging malalim ang koneksyon at mas nagiging matatag ang ugnayan. Hindi mo kailangang maging isa lang, pwede mong pagsamahin ang dalawa. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa flexibility. Ang taong marunong gumamit ng parehong energies, depende sa sitwasyon, ang laging nakakaangat. Kaya kung gusto mong magtagumpay, matutong balansehin ang dalawang mundo sapagkat dun mo matatagpuan ang buo mong lakas. Law number 13, the Law of Aimlessness. Ang batas ng kawalan ng direksyon. Maraming tao ang nabubuhay nang wala talagang malinaw na layunin. Para silang dahon na inaanod ng hangin, umaasa sa tsamba at sumasabay lang sa agos ng lipunan. Ang kawalan ng direksyon ay nagreresulta sa panghihina, kawalan ng focus, at kalaunan, sa pagkatalo sa laro ng buhay. Sa kasaysayan, makikita natin ang kabaligtaran nito kay Napoleon Bonaparte. Bata pa lamang, malinaw na ang kanyang layunin, ang makapasok sa kasaysayan bilang dakilang pinuno. Dahil sa malinaw na direksyong ito, nakayanan niyang bumangon mula sa pagiging isang ordinaryong sundalo hanggang sa pagiging emperador ng France. Kung wala kang malinaw na direksyon, madali kang kontrolin ng iba. Ikaw ang nagiging pawn sa laro nila dahil hindi mo alam kung saan ka talaga papunta. Pero kapag malinaw ang iyong target, ikaw ang nagiging master ng iyong sariling landas. Sa kasalukuyan, mapapansin natin ito sa career o negosyo. Ang taong walang plano, laging palipat-lipat ng trabaho o negosyo, at walang inaasam na long-term goal ay madalas nauubos ang oras at lakas nang wala ring naabot. Pero ang taong may malinaw na direksyon ay mas madaling makakagawa ng tamang desisyon at makakaiwas sa distractions. Maging sa relationships, mahalaga rin ito. Kung wala kang malinaw na intensyon, malamang ay mauuwi sa toxic at walang saysay ang koneksyon. Pero kung malinaw sa'yo kung anong klase ng relasyon ang gusto mo, seryoso man o panandalian, magiging mas matatag at mas totoo ang samahan. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagkakaroon ng malinaw na layunin at direksyon, sapagkat ang taong may target ay hindi madaling matumba, and siya ang nagiging gabay sa iba. Kaya kung nais mong magtagumpay, kailangan mong linawin sa sarili mo, ano ba talaga ang hinahabol mo? Law number 14, the Law of Generational Myopia, ang batas ng henerasyong bulag sa paningin. Bawat henerasyon ay may sariling paniniwala, uso at pamantayan. Ang problema, madalas ay nakakulong sila sa kasalukuyang panahon at hindi nila nakikita ang mas malawak na pananaw ng kasaysayan. Ito ang dahilan kung bakit paulit-ulit nagkakamali ang tao, dahil bulag sila sa mga aral na iniwan ng nakaraan. Sa kasaysayan, makikita natin ito sa pagbagsak ng mga imperyo. Ang mga pinunong akala nila ay tatagal, Ang kanilang sistema ay biglang bumagsak dahil hindi nila nakita na nagbabago ang mundo. Halimbawa, ang mga hari sa Europe na nanatiling nakatali sa lumang pamumuhay ay mabilis na napalitan ng mga rebolusyonaryong ideya. Sa kasalukuyan, makikita natin ito sa teknolohiya at social media. Maraming matatanda ang hindi agad nakasabay at maraming kabataan naman ang masyadong nakaasa dito, kaya hindi nila naiisip ang long-term na epekto. Ang sobrang pagdikit sa uso ay nagiging dahilan para mawalan ng malalim na direksyon ang buhay. Kung nais mong maging makapangyarihan, huwag kang mabitag sa mindset ng iyong henerasyon. Obserbahan ang nakaraan, aralin ang mga pagkakamali, at laging tingnan ang mas mahabang panahon kaysa sa kasalukuyan lamang. Ang taong marunong humiwalay sa limitasyon ng kanyang henerasyon ay nagiging kakaiba at mas matalino kaysa sa karamihan. Halimbawa sa negosyo, kung susunod ka lang sa uso, baka mabilis kang kumita pero mabilis ka ring bumagsak. Pero kung gagamitin mo ang aral ng nakaraan at magplano para sa kinabukasan, mas tatagal ang tagumpay mo. Ito ang sekreto ng mga tunay na leader at innovators. Ang batas na ito ay nagtuturo sa atin na ang panandalian ay laging lilipas. Pero ang taong may kakayahang makita ang mas malalim na perspektibo, nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap, ay siyang nagiging tunay na makapangyarihan. Law number 15, the Law of Conformity, ang batas ng pag-angkop. Likas sa tao ang kagustuhan na maging bahagi ng grupo. Mula pa pagkabata, tinuturuan tayong sumunod sa mga pamantayan para tanggapin ng lipunan. Ngunit ang sobrang pag-ayon ay nakakasakal, unti-unting nawawala ang ating tunay na identidad at kakayahang mag-isip ng malaya. Sa kasaysayan, Mariskiara Western Francis Dendengso ay bulag na sumunod sa mga diktador at maling ideolohiya. Ang takot na mapahiwalay o hindi matanggap ang nagtulak sa kanila na mag-conform kahit mali na ang direksyon. Sa kasalukuyan, napapansin natin ito sa social media. Maraming tao ang ginagaya lang ang uso, kung ano ang trend, doon sila nakikisabay. Kahit minsan hindi nila gusto, ginagawa nila para lamang hindi maiwan o mapuna ng iba. Kung nais mong lumakas, kailangan mong matutunang gamitin ang conformity sa tama. May mga pagkakataong mas mabuting sumabay sa agos para hindi ka maging target. Ngunit dapat malinaw na alam mo pa rin ang sarili mong landas. Halimbawa, sa trabaho, pwede kang magpakita ng loyalty at pagsunod sa sistema para makuha ang tiwala ng mga nasa taas. Ngunit sa likod nito, dapat lihim mong pinapalakas ang sarili mong kakayahan at iniipon ng resources para sa sariling ambisyon. Ang susi ay balanse. Gumamit ng conformity bilang maskara kapag kinakailangan, ngunit huwag mong hayaang tuluyang kainin nito ang iyong kalayaan. Tandaan, ang tunay na makapangyarihan ay marunong sumabay kapag dapat at marunong humiwalay kapag oras na para ipakita ang sariling lakas.
At dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating paglalakbay sa The Laws of Human Nature ni Robert Greene mula Law 1 hanggang Law 15. Natutunan natin na ang tunay na kapangyarihan ay hindi lang nakukuha sa talino o lakas, kundi sa malalim na pag-unawa sa likas na ugali at damdamin ng tao. Kung maaalala mo, bawat batas ay nagsisilbing salamin. Ipinapakita nito hindi lang kung paano gumalaw ang iba, kundi pati na rin ang ating sariling mga kahinaan. Kapag nakilala mo ang mga ito, mas madali mong makokontrol ang iyong kilos at mas maipaposisyon mo ang sarili mo sa mundo ng kapangyarihan. Ito ang Darkness of Truth. Huwag kalimutan, ang tunay na diskarte ay hindi basta lakas o tapang, kundi ang katalinuhan kung kailan ka susunod at kung kailan ka lalayo. Ang sinumang marunong kumilala at gumamit ng batas ng kalikasan ng tao ay may hawak na sandata na higit pa sa espada. Isang isip na kayang umunawa at magkontrol. Kung nagustuhan mo ang seryeng ito, manatili ka lang. Dahil sa mga susunod na video ay ipagpapatuloy natin mula Law 16 hanggang Law 30 ng The Laws of Human Nature. Kaya huwag mong palalampasin, dahil bawat batas ay hakbang papalapit sa tunay na kapangyarihan.